nadinig nyo na to, ha? E, ewan ko lang yung mga taga-ibang bansa, baka hindi pa nila nadinig. Pero, ala, nangunguna si Attorney Torreon. <laughs> Anyway, hindi ko hindi niya sinabi kung sino iba. Siguro hanapin natin yung kopya, di ba? Tingnan natin. Tingnan, tingnan ko nga, baka meron sa news kasi nakita ko na sa video eh. Wait lang ha. Wait lang, mga ka-clear. Wait lang. Hanapin tayo. Minsan kasi kumpleto sa news eh. Ah, uh, okay. So, alam, alamin natin. Torreon eleven pa na Idarum iti kaso sedition inciting to sedition. This is October seventeen. Okay? So, ano mga pangalan? Ah, uh, sorry, hindi po ako marunong magbisa. Bisaya ba to? Okay. Na idurom da abogado. Ayan. So, malamang kasama si Israelito Torreon. At eleven pa. Tama ba ako? Tama yung interpretasyon ko? Ah, uh, sa uh, paki, pakairaman,
<laughs> Hindi yan Cebuano, attorney. Oh, ah, ano ba yan na language na yan?
pakiramanan dagiti hosti. Okay?
Oh, hindi yan Cebuano.
Uh, nag-host, mga nag-host siguro to, mga host, di ba? Ng S M N I. Uh, tulad nila Lorraine Badoy. Yan, Lorraine Badoy at Jeffrey Celis. Oo. Hindi kasama yung... Ay, ito pa, ito pa, ito pa. Okay. Okay. Tama ba ako? Sana tama interpretasyon ko, ha? Ito. Ha? Ay, Ilocano pala. <laughs> Okay, Ilocano pala to.
Ilocano.
Yan.
Ilocano.
Sana tama, ah. Tama, ah. Malaksid Kadatoryon nga abogado ni Quiboloy, Badoy, Ken Celis, na Idarum Metda Eleonor. So kasama doon si Eleonor.
Oh, Ilocano, Ilocano news ito.
Cardona. Ito ba yung ano, parang secretary, executive secretary ba doon? Carlo Catil, Kathleen
Katiil, Katiil. Carlo Katiil.
K. Laurente, Trinidad Arafol. Uy, buti na ko yung pangalan nito, no? Lord Byron Cristobal, Joey Spinasun Orsan, Esteban Lava, Jose Lim the third, Kenti Abogado Ani. Abogado ba to? Tama ba ako? Abogado ba si Marie? Marie Dina Tolentino Fuentes. Yan. Okay? So, yan ang mga kakason. Haba, nakaligtas yung ibang mga vloggers, mga ka-clear. Na mas malakas pa yatang magmura na didinig natin, di ba? Okay? Ano ba? Hanapin nga natin yung video na yan. Okay?
At may narinig ako sa balita na kasali ang ilang vloggers.
Hanapin natin yung iba, ha? Okay, ito iba. Ito, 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 ito. Pakita natin to. Wait. Nakita ko niyan eh. Okay, sige, ito, ito. Ito, nakita natin ng konti. Pakita ko lang sa inyo, ha, kung ba, gaano ba ito kagulo. Okay? At the time. Okay.
Ilocano, yung binasa ni uh, Attorney Claire, no? Uh, si Sis Ninita Candiog, uh, diyan sa Bauko Mountain Province. Uh, parang magkahawig yung language niyo diyan sa uh, Bauko. Uh, meron bang pagkakaiba uh, sa language ninyo sa Bauko at uh, sa Ilocos, no? Na libot natin yang sa ministry, sa misyon, Bauko, Ilocos. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga unawain sa language na hindi natin na kasanayan. Okay.
Ay, nasa na? Wait, nasa na siya? Wait lang po, hanapin ko ulit. Ah, ito, ito. Yan. Sige, pakita natin. Ito ah.
Oo, medyo may kahawig, medyo may kahawig. Ah, totoo, dahil uh, na nang nagsimba ako sa Bauko kasama ni Father Nui. Oh, may may awit na narinig ko na parang katulad talaga doon sa ah, sa ah, Ilocos Norte, no? Lalo na sa Sin- San Nicolas.
Kami dito, walang kalaban-laban, walang mga armas, titirahan nyo ng tear gas. Bakit? Nasasaktan kayo sa sinasabi namin dahil totoo itong lahat na sinasabi namin. Mapang-abuso kayo sa iyong kapangyarihan.
Okay, okay, okay. Hanap pa tayo, hanap pa tayo. Meron pa ako dito isa. Okay, wait lang po. Meron pa ako isa dito eh. Tama ba? Ito ba yun? Ito, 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 ha? Ito na, share ko, share ko. Okay, mukhang kasama to sa kaso eh. Hindi natin sila kilala eh. Okay? Ay, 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 ay. Sige, share. Okay, go.
Pero hot na hot na talaga ang Executive Secretary na si Cardona at tinawag pang pulpol at bobo si mismong General Nicolas
Pero muna ha, histador na Pilipino ng video ha. Salamat po.
Torre the third.
Okay ha, ito ha, alam ng buong mundo, nakipag-usap kami ng maayos dito sa general na ito.
Nakipag-usap kami ng maayos, pero bingi siya. Bingi siya? Okay. Sige, mag-formation na sila. Nagpo-formation dahil bingi si
Ay, oo, kasama to sa, sa kaso, di ba? Binasa natin kanina.
No, kasama, kasama yan. Kasama yan sa kaso.
Tama.
General Torre. Hindi siya nakikinig sa pakiusap ng ating mga lawyers. Hindi kayo nagpaalam sa administrator namin, ha? Ang legal na paraan, magpapaalam
Hindi nagpaalam sa administrator. Gusto nila na yung pagpunta sa P N P uh, diyan para hanapin si Pastor Apollo Quiboloy. Na, naunang sinabi nila kahit nga si Bato, hanggang kailan kayo diyan kahit wala siya diyan. E paano niya na siguro na wala talaga? Di ba? Oh. So gusto nila dito na magpaalam muna sa administrator. Eh sinong administrator? Di po ba si Tatay Digong ang ginawang administrator? Dapat daw magpaalam sila si Torre. Tuloy natin.
kayo, meron kayo kasulatan. Ano ba yan? Warrant ba yan? Search ba yan? Pero, hindi kayo nakinig. Sige, patuloy kayo. Gawin nyo yan. O, oh, ayan na. Yung general na Polpol, oy, Torre,
Ayun.
Grabe, oh. Grabe talaga ang tawag nila kay General Torre, no?
bobo.
Yun.
Hindi ka, hindi ka umaayos sa batas.
Okay.
thirty minutos lang ang ibinigay.
Okay. Meron pa ba? Ano pa ba? Meron pa ba dito? Wait lang, ha. Wait lang. Tingnan natin to.
Para tayo magdebate.
Ay, nawala.
I was laughing at my daughter doing.
Whoops! Ah, ngek, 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 ngek. Wait lang. Ba yan? Okay, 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 okay.
Maghain ka na lang ng reklamo. Pero ngayon, papasok kami sa ayon sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir. Di, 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 ipaalam ko lang ito sana.
Okay? Ah, sige, anong gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po, may certification po ang N B I, sir.
Immaterial yan, attorney.
Uh, imagine, uh, pinakita ni attorney dito para di matuloy ang paghalughog, pinakita ni Attorney Torreon, may certification ang N B I. Tapos na silang nag-search dito. Pero sinabi naman ng N B I na hindi nila natapos ang pag-search dahil nakapunta sila doon sa uh, areang kulang sila ng kagamitan, lalo na uh, madilim ang area, no? So ang sabi ni uh, General Torre, immaterial yan.
Na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Ito, ito. Pero si, si, si Selvia Simanes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo, mag- mag-usap kayo, attorney.
Oo. It,
Mag-usap kayo ng thirty minutes. Bibigyan kita ng thirty minutes dyan. Papasok kami sa ayon sa gusto mo.
so, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di, sir.
Magreklamo ka na lang.
Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga, hindi nga natin, hindi
Di nakalusot yung certification ni Atty Torreon dito.
nga natin yan.
So ang ibig mo sabihin, maski may certification yung N B I, mag mag-operate ka pa rin.
Attorney, sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certificate, certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Sir, na, may address kasi Pasig City, sir eh.
Okay? And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, wag na. Eh, sabihin mo sa judge na pag uh, rereklamuhan mo. Basta by thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami. Okay? Papasok kami. Basta papasok kami.
So, mas sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang ang warranty po si ano po, si Sylvia Simanes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
General. Sylvia Simanes lang.
Bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sir, ginamit mo lang yata position mo, sir.
Ate!
General, ginamit ang
General,
Sila.
position mo, sir. Sir, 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 sir.
Ipa. Ay, sorry. Ulit, ulit.
Kunti pa din na rin ang mga miyembro ng kapulisan.
Ay, saan tayo? Dito na. Sorry, ah, pindot ko.
Wala kaming armas. Wala kaming armas. Wala kaming armas. Itong mga ito, mga S A P na ito, pinoproteksyonan nila si General Torre. Hindi makatarungan ang ginagawa niya dito sa K O J C. Kanina pa sila lumusob. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila sa compound namin. Nananawagan na kami sa mga Pilip-, mga Pilipino, mga general na matino. Merong general dito na naluloko na. Merong general dito
Alam mo mga ka-clear, yan, yan, yung style na yan, yung style na yan. Ano yan? Yung nagyayaya? Nagyayaya ng ganyan. Inciting to sedition talaga yan.
Mm-hmm.
Diba? Mamaya explain ko sa inyo. Papakita lang natin yung mga naging action nila. Okay? Okay.
At hindi lang yan, di, di mo ba, ilang beses sila nag uh, sali ng Maisug Rally na nanawagan sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. At bago na surrender daw o na-corner yung si Pastor Apollo Quiboloy, doon ako sa Maynila dahil may schedule ako going to Bauko Mountain Province. Abay, napaka-traffic kahit Sunday ng gabi. Bakit? Dahil sa EDSA, doon may nagrarally sa grupo ni Pastor Apollo Quiboloy at nananawagan na sa pagbaba ng pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Grabe ang traffic. Okay, tuloy natin.
na bangag. Merong general dito na nawala na sa sariling isip.
Oh?
Hindi ko na atras! Kami atras! Kamo mo atras! Gago! Kamo ang atras! Kamo ang mo atras! Palibutan natin sila! Palibutan natin ang mga yawa nila! Hindi kayo makakalabas!
Ano daw? Hindi makakalabas. May pagbabanta ah, mga kaklira. May pag... Ay,
Oo, so palilibutan natin yung uh, grabe pamumura nila para hindi sila makakalabas.
sorry. Wait lang ah. Makawala kayo. May pagbabanta ah. May pagbabanta. Mukhang yun yung ano, yung babae. Executive yung sabi ko. Anong pangalan nun?
Hindi kami maatras! Hindi kami aatras! Sige, patayin niyo kaming lahat para makita ng live sa buong Pilipinas at sa buong mundo! Bangag! Bangag! Mga bangag! Itong general na ito! Hoy! Siraulo!
Di ba ito bawal sa...
Grabe, no? Grabe. Ah, uh, di ba bawal <laughs> ito sa uh, yung pahayag? Tama, tama, uh, attorney. Grabe ang pagmumura nila. No? Uh, galit na galit sila na, na napasok talaga ang area. Dahil malaking posibilidad na alam nila nandun talaga si Pastor Apollo Quiboloy. No? Pero naalala nyo ba yung sabi ni Atty Torreon na si Pastor Apollo Quiboloy daw, to, nandun na sa labas. Pumasok na lang siya para sumuko. Oh, so, yun ang sabi ni Atty Torreon. At nagtaka daw umano si Quiboloy na di siya agad nakita ng mga pulis sa kanyang pagpasok. Tuloy tayo.
<laughs> Hindi ko alam na gano'n sila kagrabe. Di ba ito bawal sa YouTube? I-edit ko na lang pag bawal ah. <laughs> Delikado pala mga salita dito. Ngayon ko lang napanood dito, akala ko okay. Kasi wala ito sa ano, mainstream eh. Nasa S M N I lang eh.
Wala akong sakit sa puso. Yawa siya!
Ah, grabe.
Oh my gosh.
Grabe talaga ang pagmumura nila. No? So, nako, pagka ma, ma, matatamaan tayo nito sa pagmumura nila. Grabe na.
Oh my gosh.
O sige, dili!
Ako yung pinagpapawisan, teka lang, pinagpapawisan ako sa sinabi nung ano ah, nung babae ah. Okay? Ay. Ay.
Kumuhawa!
Huwag kayo manulak.
O, kamo mga S A P, no? Proteksyonan ninyo si Torre. Kami, wala kami protection. Wala kami protection. Ang pinoproteksyonan nila, pinapalibutan nila si Torre. Uro, uro. Okay lang ako. Okay lang ako. Dili
Talaga naman sasakit ang puso mo kung ganyan ka naman talaga ka-emosyonal.
ako sugot.
Ah, dadaan siya.
Dili ako sugot. Ipakita natin sa tibuok kalibutan. Yawa na nila kasunod nila. Dili ako sugot.
Grabe talaga ang pagmumura niya. No, para bang di na ito religious.
Dili ako sugot.
O yun, pinasok na. No, sabi niya, hindi ako papayag sa di man kaunawa, may, may kasabay pagmumura, hindi ako papayag na papasok sila. Ito, eh, pumasok na.
Ay, pero cool na cool pa rin dito si General Torre, ah.
Oh, okay, okay, sige. Sige,
Pang ano pa lang to, ah? Ah, wait, ah. Kay O J C Religious Compound, nilulusob na libo-libong pulis sa ikalawang pagkakataon. So, mukhang first day to, ah. Ito yung first day na unang lumusob sila, ano. But anyway, alam niyo na. Alam niyo na kung bakit kailangan sampa ng kaso. Sige, tingnan natin to. Grabe pala yon. Hindi ko yun nadinig, ah. Okay, share ko, share. Okay. Share natin to. Sige. Para makita natin kung anong demanda.
Pastor sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
General Torre has been uh, threatening us even after the siege. Now he really truly did it.
Hindi na raw nagulat si Attorney Israelito Torreon sa reklamong sedition at inciting to sedition na inihain ni C I D G Acting Director Police Brigadier General Nicolas Torre laban sa kanya at sa labing isa pang individual sa Department of Justice kanina. Damay rin sa asunto ang mga S M N I anchor na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz. Nag-ugat ang mga
Uy, nakaligtas si ano ha? Sino yon? Jay Sonsa ha? Siguro hindi naman nagsalita na masama. Nagsalita ba yon ng masama?
Uy, meron, meron. May nakita akong pahayag na grabe talaga ang pahayag ni Jay.
Ah?
Pero parang di yata na sali ah.
kasong yan sa umano'y pangaharang dati ng grupo ni Torreon nang isilbi ng P N P ang warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City noon. Pero buwelta ni Torreon, wala namang basihan ang umano'y pang-uudyok nila ng rebelyon.
I was even at a loss as to where did I utter words that would incite to sedition.
Nako, attorney. Ikaw siguro wala. Ah, baka wala. Pero kasi nandun ka. Nung nagsasalita yung ano, ano pangalan ng babae? Cardona? Nasa likod ka eh. Di mo pinigil. Diba? Yung mga salita na yun kasi pwede mag-cause ng hatred. Attorney. Hindi ka nagpigil. Hindi mo rin pinigil yung pagkakagulo. Diba? Yung pagkakagulo. Yung paghaharang ng mga sasakyan para magka-cause ng traffic. Wala kang ginawa.
At may sinabi si General Torre na kung saan malapit na nila mapasok yung area na pinagtataguan, ang taktika daw umano sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy ay makipag-negotiate na susuko.
Oh, yan ang dahilan kung bakit natagalan ang paghuli at pagsuko kay Pastor Apollo Quiboloy. So, tuloy natin.
I was just defending my client.
Handa naman daw ang abogado ni Quiboloy na sagutin sa D O J ang mga akusasyon ni General Torre. Pero habang wala pa siyang kopya ng reklamo, abala muna siya sa pag-asikaso sa kaso ni Quiboloy. Kanina, siya ang humarap sa Pasig Regional Trial Court Branch one five nine. Pinayagang mag-online appearance lang sa korte ang pastor mula sa P N P Custodial Facility sa Camp Crame. Dati nang inaapela ng kampo ni Quiboloy sa korte na payagan siyang ilagay sa hospital o house arrest. Binasura na yan ng korte, pero pinayagan pa rin siyang magpatingin o magpa-confine sa P N P General Hospital kung kailangan. Nagbabalita mula
Alam mo, eh, sabi ni, ano, ni Attorney Torreon, meron daw sakit ito, di ba? Alam mo, sinabi sakit eh. Pero, nung nagtatago siya, parang hindi naman siya napadala sa ospital. Di ba? Hindi naman siya napadala sa ospital. Well, anyway, sige, ganito ha. Pag-usapan na natin. Okay, may, meron pa akong konti. May, may, may hirit pa to eh. May hirit pa si Ato eh. Si Attorney Torreon. May sinabi siya again eh. Okay, against kay ano. Wait up. Present natin. Okay? Sige, try natin. Makikiram tayo ng video sa ano, T V Patrol. Meron naman talaga mga ka-clear, di ba? Meron naman talaga. Merong, in a way, uh, parang pag-aalsa doon, di ba? Talagang hinarang nila, pinaprevent nila yung mga police na gawin yung kanilang trabaho. We, we, we all know that.
Police from serving the warrant of arrest and many others. So yan ay lalabas naman sa pag uh, nagtumakbo.
Audacity in filing cases against
Wow, the audacity. Eh, Torreon talaga, oo. The, aud- talaga.
Kung uh, ano po yung uh, ilalaman po ng complaint, I don't want to preempt po yung isasampang kaso po ng C I D G.
Well, ako mga ka-clear, feel ko ha, feel ko, hindi, hindi sasampahan si V P Sara. Diba? Yan sasampahan. Pag, pag-aralan natin bakit sedition, okay? So, dito tayo. Okay. Pag-aralan natin bakit sedition. Pero tandaan natin yung obstruction of justice ay magsasampa pa siya. Okay, ano ba sedition? Yan, sedition. Ayan, sedition. Uh, revised penal code natin to, ha? Okay. Sabi dito, the crime of sedition is committed. Teka lang, baka wala na akong mic. Okay, meron. Okay, meron. Is committed by persons who rise publicly, ayan oh, and tumultuously, ibig sabihin magulo. Diba? Rise publicly, meron, and tumultuously in order to attain by force, intimidation. May intimidation ba? Nakita ba kayo? Diba? Nung nasa Senate hearing ito si sa General Torre, sabi niya, hindi sila nakakapasok. Dapat dumaan pa sa kanila. Hindi sila makapasok basta-basta. Hindi nila ma-serve na mabuti yung warrant. Diba? Kasi hinaharang sila. So, may intimidation ba? Can be.
Or by other means outside of legal methods. Okay, yan na. May mga per, may mga tao na nag-rise publicly at tumultuously at ginawa ito at at, at maa-attain, no? At ma-attain yung gusto nila by force, intimidation, or other means or outside of legal methods, any of the following objects. So ano yung object objective nung dinimanda ni ano General Torre? Okay. Ah, uh, hindi naman to to prevent promulgation. Hindi yan. Wala naman tayo decision eh. Okay? Or holding any popular election. Hindi yan. To prevent the national government or political municipal. Ito, ito. Dito tayo pwedeng pumasok. To prevent, oh, hindi naman national eh. Hindi naman national government, di ba? To prevent, ito, any public officer thereof from freely exercising its or his functions. Okay? Pwede pumasok dito. Bakit? They're doing their job. Serving the warrant, pero piniprevent nila. At nagkagulo pa. Diba? Or, ito pa, pwede pa to, oh. Mumura, may nag-ob-ob, sabi ob-ob. Uh, ano ba ba? Uh, ma, ma, maabuso? May ganun eh. Marami siyang sinabi. Diba? Marami siyang sinabi. May ngagva-ngagva. Hmm. To inflict any act of hate. Malamang hate yan. Upon the person or property of any public officer or employee. So, pwede yan, di ba? Oh. So, yon, pasok siya dyan. Pwede siyang pumasok dyan. So, depende na kung paano i-appreciate ng prosecutor yung ebidensya ni General Torre. Okay, so pwede dito. Ayan na. Ano yung inciting to sedition. Okay? Okay, pasok tayo. Okay, ayan. Okay, okay. Share natin. Okay, okay, inciting. Alam niyo yung sedition, ha? So, inciting to sedition, okay, the penalty of uh, operation correctional in its maximum, okay, okay, shall be imposed upon any person who, without taking any direct part in the crime of sedition, oh, so hindi sedition, hindi naman, wala naman sedition. Wala yung kanina sinabi natin explanation, ha? Or ano, example, or uh, description. Should incite others to the accomplishment of any of the acts that constitute sedition. Kanina may nakita tayong babae, di ba? Tulungan nyo kami, mga taong taong bayan, tulungan nyo kami. Di ba? Anong gusto nyo dito? Mamatay kami para makita ng taong bayan. May ganon. So, nag-ano siya? Nag-i-invite siya ng tao. Di ba? Na ma-accomplish, ah, puputol-putol. Okay? Okay ba? So, okay na? Okay, audio ko? Okay?
Okay, okay.
So, para ma-accomplish yung, okay?
kanilang ninanais. Okay? Paano yan? Siyempre, to hate, di ba? To create, the, to, to have that, that hate, act of hatred, para ma-prevent yung mga public officer to do its function. So, pwede yon. Okay? So, meron, meron pa, meron pa akong, meron pa ako isang video rito. Lang. Tignan natin si General Torre. Hmm. Nasaan na siya? Nasaan na? Oops, nawala na siya. Wait lang. Ito, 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 ito. Pakita ko to. Ano ba siya? General Torre to. Okay, for a while. Hmm, okay. Ken lang natin.
Ano na pag-search dito? Okay? Nakita niyo naman eh. Mamaya isasama ko kayo para makita niyo rin. Okay? Magsasama ako ng mga media ng mainstream.
Sir, how positive are we na it's Pastor Apollo Quiboloy?
Nandyan yan. Tinatago lang nila may isang lugar dyan na talaga namang nagsisignal pa si Carlo Catiel ng ganun, sabay biglang may babagsak na maghihimatay. Ano naman totoo eh.
Sir, yung sinasabi mo,
Kitang-kita naman kanina sa camera eh. Nag, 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 kitang-kita yung senyas ni Katiel, sabay bagsak ng tao sa harap ko. Anong klase yun?
sir, sinasabi mo kanina may may radar, sir.
Saan ka naman nakakita ng ganung klase mga kalokohan?
Ano ibig sabihin nun, sir?
Meron tayong life detector na ginagamit natin pag nag-collapse sa mga structures. Okay? Dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao. Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao.
Sir, na confirm na may namatay na po sa Tokyo po.
Hindi ko pa nalalaman kung wala pa report na nakakarating sa akin.
Or sa tong radar, sir, nanatay na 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 sir, na heartbeat ba sa tao?
May mga nakakita tayo, kaya lang negative. Hindi, hindi si pastor na nakikita natin. Okay?
Pero ano na yung mga facility sa loob na ikot talaga natin, sir? Na negative na walang
Hindi pa eh.
Pila na ka percent?
Napaka, ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa natin.
Oh, scanning lang.
Inaalam na namin kung alin dito ang pwedeng pagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng thirty hectares of property na may kasamang mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho na maayos? Sabi na mag-cooperate sila. Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan? Wala akong idea ba? May mga report tayo, wala pa tayong formal.
Pila na ka
O, di ba? Ginugulo yung pulis niya. So, it's ano eh, it's part of ano eh. Uh, can it can it be inciting to sedition? Sedition. Depende sa participation, ha.
percent na natuyok ang K O J C compound, sir? Property karon. Pila na ka percent?
May mga tao tayo dyan, wala pa, wala pa tayo sa thirty porsyento, wala pa sa one-fourth ng ating na thirty hectares ko dito.
So, dako kay kayo sunod, sir. Sir, what?
Tuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy ang search natin. Sabi nila yun.
Sir, kaya dili na mamuno, ang dili na to makuha today. Inyong target.
Sa ganitong sistema, hindi makukuha ito ngayong araw na ito.
So, you,
Magpapaguran muna kami rito hanggang sa mai-realize ko ni Pastor na hindi kami alis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan.
True. Yun naman talaga nangyari, di ba mga ka-clear? Hindi talaga sila, hindi sila sumuko.
Nasa kanila na lang yan eh. Alam mo, alam niyo, nakita namin, we will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga, ng mga alay nila.
May mga bata sa sunod, sir?
May mga kwarto ng mga bata. May mga pictures ng mga bata.
Pero may mga bata, sir.
May pangalan ng mga malagay sa loob.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin.
Okay. So, yun na mga ka-clear. Ha? Nakita na natin ha. Ano yung pwedeng maging basihan ni General Torre sa pagpa-file ng sedition saka inciting to sedition.
And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan.
Okay? So, medyo exciting na naman.
Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Exciting na naman yung pangyayari. So, pinakita natin mga ka-clear ha.
Hello mga kapatid.
Okay?
Ah, follow and subscribe.
So, next time ko na, sedition, inciting to sedition.
Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan.
We will wait for the obstruction of justice. Hindi pa tapos. Mukhang meron pa siya sasampang iba.
Yan ang katotohanan na maibigay sa atin ng tunay na kalayaan.
Ako, ako ha, ako ha, gusto ko mga ka-clear. Yun talagang
God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic.
yung nagmura, yung humarang-harang, tapos mali-mali yung binobroadcast, gusto ko naman sampahan yun. Sana, sana, sana. Basta yung mali, ah, yung walang kasalanan, wag naman.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good members of the
Okay, salamat po, Kishi. Okay, thank you, thank you. O tapos sabi niya, tapos, ta tapos kapag namatay sa krus ang sisi. Eh, Juanito Velasco, salamat sir.
So, yun po mga kapatid, no?
Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulot ninyo itong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan.
Ang uh, pagsampa ng kaso ni Attorney o ni General Torre sa ilang mga K O J C officers at
Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic.
ilang abogado ni Pastor Apollo Quiboloy.
I am alive. I am the gospel.
Si Diego Reyes, ano ibig sabihin ng S D A?
I am the light. I am Catholic.
Seventh-day Adventist.
I am alive.
Yan po. Ang siktang tatag ni Ellen Goldwhite.
I am the leaven, the salt and light.
K O J C, Kingdom of Jesus Christ.
I am Catholic.
Tatag ni Pastor Apollo Quiboloy na
I am alive.